mahimong dili perpekto ang ato ang kinabuhi pero okay ra na usahay mahimong hugaw ug libog kayo ang ato ang kinabuhi Tumod kay naa ng daghan nga mga plano pero lahi ang realidad nga atong makita na challenge sa matag-usa kung unsao nato ni pag-adjust ang atong kaugalingon nung magpabilin ta sa ato plano. Tungod, na wala na kayo plano sa imong kinabuhi, mahimo, nga wala na kayo padulgan. Daghan ang mga tao nga wala na kabantay ni ini. Huwag mo'y hinungdan na pag-abot nila sa unahan na kasugat ang mga katalagman wala na sila'y igong kusog aron nga ipadayon ang ilang plano nga nasugdan. Musa kung duna na makay plano sa pagkakaroon, huna-huna ah, nga ang imong plano na ay nagpaabot nga babag nga pwede nga makaluya nimo pag-abot sa panahon. I can't have a plano. Gusto ko ma-perfect Pero ang kahintang Sindang sige lang At ayon sa laban Di sa nesi Kabalot sa padulangan Di tama diling sa kasakit